Nabulag kanina ay mas oras na cellphone part 1. 4 hours later. Anak, na-chat na si Ate. Ikaw magtrabaho ninyo. Pwede ko sumama? Ay, hindi pa, nak. Pumunta ko sa napapalengke. O, bumibili ko ang pagkain nyo. Ano ba yan? Nabulag ka ba? Cellphone pa more. Hindi ko makaya mag-cellphone. Ikaw magbulag na mata. Yung klase ng bulag yun. Ilang beses na nabulag ko. Dahil na wala ko sa'yo na yun. Oh. Ate, ate ka pa. Mapapalengke sa ako. Oh. Hello. Ano yun po? Ah, ate, kamusta ka? Ano nangyari sa'yo? Kuya, nabalitaan niyo sa'yo. Ano meron? Eh, nabalitaan na nabulag na yan siya. Siya ang anak niyo. Ako hindi. Hindi na yung ito pwede ang bulag sa'yo. Ah, nahilo ka? Oh, ako. Parang bulag ka ba? Di ko kaya ng bulag ko. Isang taon, meron na siyang cellphone ko. Ang dahilan ko, yung bulag ko yung mata ko. Ah, ganun po ba? Sige, sige. Ako tumawa na nga na sa'yo. Dahil na, tawagan na ng tatay niyo. Halos di mo matubredi yun. Anong ginagawa niyo ng pag na yun? Ano ang ginagawa niyo sa'yo? Namatay na ang kaibigan niyo. Ano? Punta din natin yun!